Tulungan kita. Nasaan na? Yung makaril.
Yun, yun.
Ay pala. Yung ano, yung nylon sa ilalim. Sa loob. Aroy! Oh. Anim baga naman yan? Pito?
Ito ba?
Mm. 7 piraso?
Ito pa oh, may anim.
Oh.
6 piraso pa sa ilalim, tol.
Dami nga. Chambo tayo oh. Oh. Dalawa na yung bungkus natin. Tubig. Pwede, pwede na yan.
Lima pa, tol.
Di ba pa oh. Kasama pa yan. Yan oh. Apat pa sa ilalim eh.
Oo, okay.
Batak ako kasunod pre. Bahala ka na dyan. Mga ngalahati na yung styro natin.
Sagisi, tol.
May sagisi?
Oo. Wala naman.
Oo nga eh. Ang taas.
Ayos na ako ng ano. Laki ay.
Wah! Laki mga master. Sagisi.
Wala nga, naglaot tayo.
Buti na lang di tayo tinamad.
Kahapon pa naman, plano na.
<laughs> Buti hindi kami tinamad gumising. Lamig pa naman, nag-aulan sa tabi.
Nadala kasi kahapon.
Kahapon ay sobrang lakas talaga. Nabot kami ng Sibasco, paikot-ikot yung hangin. <laughs>
Ano na?
O, kita nyo naman mga master, oh. Ah.
Ilan yun? Lima. Tapos, ito.
Hey.
12.
12 or 13, ganun.
13 ba?
Ay, ito na pala.
12, 13.
Buti ka mo, hindi pa ano ng panghapas, no? Mga hapas.
Huwag naman.
Hindi pa naabutan ng mga hapas. Parang kinagabyo na naman pangawil yun.
Hindi to.
Yung ano? Yung gulo-gulo na yan. Hindi, no?
Itong gulo, hindi. Yung kasunod, yung ilang piraso yun?
Diyan ka.
Ilan ba yung hindi ito, nandito na.
Ito na ata. Diyan na. Ay, hindi pala eh.
Oo.
Okay na, save na. Ganda pa rin ito mga master. Ang ganda ng laman.
Pang-apat. Dalawa, dalawa. Yun ata yun, tol.
<laughs> Nakakatuwa pre.
Yan ata yun, tol.
Oh. Ah.
Ilan pa pangawil yun?
Saan yung tawas?
Lima pa.
Ang ano?
Tulas.
Ang dulas.
Lumutang. Ayun oh, pre, oh, may makarel oh.
Ano?
Kalutang. Kaya yan.
Oo, hindi naman alis yan.
Sagwanan lang. Ang ganit pre. Sabit na ata isa na yun oh. Sobrang lutang.
Ito yung ano eh. Ito yung nakaganyan oh.
Sobrang lutang. Ha?
Yung nakaganyan, sabi mo yung hinila.
Hindi, lubog to. Maliit ang pataw nito.
Bungkos rin sa kanila eh.
May makarel oh, may isda nakalutang. Gabungkusan din sa kanila.
Halos lahat pala sila.
Lahat tayo oh. May dawi.
Yan naman.
Ilan tayo? Apat na bangka oh. Hindi si sinagabyo, hindi naglaot.
Kahapon, niyayaya eh. Lahat daw yun ah, sabi nila.
Eh oh, nag-ayos ng pangawil eh.
Kaya nga.
Ba't ito ay namutla na agad?
Ganyan talaga yan.
Buhay pa eh, putla na ang kulay.
<laughs> Sabay pa sa presyo.
Ha?
Sabay pa sa presyo.
Oo. Ah, ganit. Ah, ganit na. Nasa may tamaan na ng agos.
Sarap kung marami ka palang lawit, no? Puno yan, tol. Yung styro.
Inaabot na tayo ng ano eh.
Umaga.
Maga. Hula ko makakapuno tayo ng styro.
Kaya.
Ay oh. Pero hindi nakasalansan ng ayos eh. Nakadalawang sagisin na tayo.
Mahal pa naman ang kilo, 1.8.
Lalim. Yung pwedeng persahin.
Makarin na yan.
Sagwan ni tol. Wala na ako naman yun.
Mamaya na, pagbata ko nito.
Oo. Wala yan eh. Hindi na siya kasama. Hindi siya, nawala na siya sa kawil.
Hindi na sa kawil.
May isdang nakalutang mga master. Ayun, lapit na. Ayun na eh oh. Kita na isda. Taas. Mas kita dyan eh sa kabila.
Oh, bungkos na naman yun, tol.
Bungkos na naman nga. <laughs> Bungkos na naman, magkasunod.
Kaya pala maganit.
Kaya pala. Kabigat-bigat patakin. Ay. Pero kailangan nating sagwanin yung ano.
Sayang.
May makarel na nakalutang.
Sayang ko lang.
Hindi, adahan ako lang.
Ito naman to. Apat piraso. Na naman.
Lima yung kanina eh.
Ilan nyo kanina?
Lima.
Ito. Lima din.
Lima din.
Ay, anim. <laughs>
Saluhin mo pre sa ilalim ah. Na nylon. Tulungan kita. Nasaan na? Yung makarel.
Yun, yun.
Ay pala. Yung ano, yung nylon sa ilalim. Saluhin.
Anim eh. Hindi, may man natin sa mga ay. Ikot mo lang muna.
Ayun, nag-ano pre. Aroy! Oh.
Gawa.
Anim baga naman yan? Pito?
Ito ba?
Mm-hmm.
<laughs> Ito pa oh.
7 piraso?
May anim.
Oh.
Anim piraso pa sa ilalim, tol.
Dami nga. Chambo tayo oh. Oh. Dalawa na yung bungkos natin. Ah. Sayang na yung isang makaril. Sagad na eh. Sige, sige. Dahanan ko lang ng ano. May isa kasi mga master na ano, nakikita kami nakalutang na isda. Sayang. Ilan na?
Apat.
Tanggal eh oh. Tanggal sa kawilang. Ah, lapit na.
Lima.
Dinali ng ano, butite.
Lima.
May kawil pa eh.
Pito, tol. Bali pito.
Pito.
Oo.
Ito mga master oh. Oh. Nakalutang. Ay, makaril din.
Samahan yan.
Dinali ng ano. Tawag dito. May kawil pa oh.
Ah, ilan laman?
Pito.
Pito?
Plus pito.
Oo, 14. Ito pre, oh. Oh. Ikaw na magtanggal nito ha.
Ah, sige.
Ito yung isa oh. 6, 7.
Puno na agad, tol.
Ha?
<laughs> Puno na agad.
Ilang batak pa lang tayo, puno na. Oo nga, oh. Puno na styro mga master. Hay. Dami. 22 minutes eh. Nakapuno agad tayo. Ilan pa lang yan? Bali, 4, 5.
Lima.
Limang pangawil. Dula sa kamay pre. Gawa ng makaril.
Nalaway ko.
Batak ng kasunod ulit. Tanggalin mo na lang yung mga ano ha.
Ah.